Oh, Praise the name of the Lord mga kaibigan kapatid nandito kami ngayon sa maisan sa ating ipag eh ang dao si Harvest mag Harvest ni may iso nga kada kayo ang gagabasat mga kailian mga ka viewers umay kayo gumatang i-guys sampai sa bell mamaya kasi i u u u i u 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 Ah, malinta i-gabalbalan sa inyong kasama sa inyong order ng kaibigan kapatid so may kayo ganyan sa kamsat sa kayo press na press ng mga ito sa kamsat sa inyong ganyan nag sum at saka uh, adikat na original puraw quite na quite mga kaibigan na mais na ito yung so, yung kakabsat, iti, ay kakapsat so dahil ganyan kakapsat iti may mula ni itas season so gamiyaman tayo kiniapo ni sa dahil ito yung, yung uh, income na yung mula kakapsat kaya na gunudmat lang iti pan nakaapit na kakapsat ga iti kaasi iti apo kaya iti ado mabendisyon iti apo ito so, nga dahil ito mais na kakapsat analak aman tayo so, matlayan ka kapsat na po isa adong bendisyon iti ako praise the name of the Lord thank you very much kada kaya amin amin mga ka viewers yan Luzon, Visayas in Mindanao ka sisters ka brothers ya po dito mulong yan mga bendisyon kada kayo amin amin Lord of Jesus name iti kang runaan nga day dayawan tayo so thank you very much and God bless us all don't forget follow for more hallelujah Jesus God bless us